このメリンドの印象を八重
Matapos panalunin ang titulo ng IBF interim, ay nagkaroon agad ito ng pagkakataong mapalaban para sa pangdaigdigang titulo ng IBF sa dibisyong ito at dumayo sa bansang Japan para labanan ang kasalukuyang kampiyon ng IBF na si Akira Yaegashi na didepensahan ang titulong ito sa pangatlong pagkakataon. Ang Hapon ay may impresibong kartadang 25 panalo at 5 talo. At habang ang Pinoy ay may 35 panalo at 2 talo. Ang laban ay ginanap sa Ariake Coliseum, Tokyo, Japan na isang 12 round na bakbakan para sa pangdaigdigang titulo ng IBF sa light flyweight division na napaiyak pa ni Kabayan ang isang Haponesa sa laban dahil sa brutal na paglampaso ni Kabayan sa kampyong Hapon na kalaban.
を魅了する激闘王八重樫明、白いトランクスに紫のベルトラインが入っています。左のジャブを出しながら距離を詰めていくと考えますか。
まあ、このメリンドという選手はですね、どうですので、まあ、自分としては八重樫選手に出入りをしていただいてもらってる感じですね。
まあ、長谷川さん、激闘、足を使ったアウトボクシングもですね、得意にはしていますが。
そうです。前半は無理して打ち合わなくて、出方を探る戦い方でいいんじゃないかなと思います。
とにかく試合になることを想定して左のジャブ、このメリンドの印象を八重樫、おっと、これは距離から、あっと八重樫が崩れ落ちる動き。
まあちょっとタイミングも良かったっていうのがですよね。
さあどうでしょう。
まず足使って1ラウンドですね。
この試合になるシーンでした。
まあ、この打った後に必ず返してくるこの選手ですね、この選手はね、こういうふうに。
攻めています。左をもらう。この試合は IBF ルール。
ちょっと動いてもいいですよ、動いてもね。
残り時間はまだ50秒ある。耐えてほしい八重樫。
安心ですけどね。
打ち勝ち。さあクライシス、危機を迎えた八重樫。ボディから土曜ロシアル。
Naging agresibo man ang kampyong Hapon sa laban, pero dahil sa talas bumitaw ng Pinoy, ay hindi ito umubra sa tinaguriang El Metodico ng Pilipinas na pinanalo ang laban sa isang impresibong knockout sa round 1 at binaklasan ng titulo ang kampyong Hapon sa harap ng kanyang libo-libong kababayan.